Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit hindi totoo ang sinasabi ng iba na iba ay yumayaman sa sugal. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po guys sa inyong panonood at suporta. So, may nagtanong, no, bakit hindi totoo marami ang yumayaman sa sugal? As manlalaro, hindi ang negosyante. Alam nyo guys, sa ngayon, very controversial ang mga missing sabongero, online gambling, na nagsasabi ibang mga influencer, mga celebrity na pro-promote na okay, malaki ang kita, nananalo tayo ng malaki, million-million, 70 million sa isang laro. Iba pa. Sa totoo lang guys, hindi yun totoo, no? Ano ba ang mga dahilan kung bakit hindi totoo maraming yumayaman sa sugal? Hindi totoo na maraming yumayaman sa sugal dahil ito ay laro ng swerte or chance. May kalamangan ang pagpatakbo at karamihan na nanalo ay naubusan ng pera kaysa yumayaman. Yan po guys ang totoo. Ang tunay na pagyaman ay karaniwang nangyayari sa pamamagitan ng sipag, hard work, tiyaga, tamang pamumuhunan at edukasyon. Hindi po sa sugal. Hard work guys. No? So yun po ang tunay po nga ano guys, no. So ano ba ang dahilan bakit marami ang hindi na yumayaman sa sugal? Una-una guys, may house advantage. Ano pong ibig sabihin nito? Laging may house edge ang mga laro sa sugal. Ibig sabihin, mas malaki ang tsansa ng casino or operator na manalo kaysa manlalaro. Halimbawa, sa bawat 100 pesos na itinaya mo, maaaring 90 lang ang balik sa mga panalo sa pangmatagalang laro. Ikalawang reason bakit hindi maraming yumayaman sa sugal, hindi totoo. Sugal ay nakabase sa swerte, hindi sa galing. Karamihan ng mga laro ng sugal tulad ng lotto, slot machines at roulette ay pawang swerte lamang. Kahit gaano ka kagaling, hindi mo mapipilit ang resulta. Ibig sabihin, walang garantiya na mananalo ka. Ikatatlong dahilan, ang mga nanalo ay madalas ding natatalo ulit. Kahit may nananalo paminsan-minsan, karamihan sa kanila ay bumabalik at muling nagsusugal hanggang maubos ang napanalunan. Very true. Dahil dito, hindi rin sila talaga yumayaman sa pangmatagalan.
Ikaapat na dahilan, psychological trick, big wins, frequent losses. Ang sugal ay dinisenyo para ibigay ang panalo paminsan-minsan para mahook ang manlalaro. Pero sa kabuuan, mas madalas kang matatalo, parang may reward system, nakaka-addict at maraming hindi na napapansin na nalulugi sila. Ikalimang dahilan, walang likas na produksyon. Ang sugal ay hindi negosyo na may produkto o serbisyo. Hindi ito lumikha ng tunay na yaman, kundi nagpapalipat-lipat lang ng pera mula sa mas maraming natatalo papunta sa ilang nanalo. Ika-anim na dahilan, statistika, 1 sa milyon ang yumayaman. Sa lottery, no, mga lotto guys, no, halimbawa, mas mataas ang tsansa mong tamaan ng kidlat kaysa mananalo ng jackpot. Karamihan ng mga yumayaman sa sugal ay mga exceptional na kwento, hindi karaniwang pangyayari. So, yun po guys, no, hindi po yun totoo na marami ang yumayaman sa sugal guys. Palaging talo actually in a long run. Except na lang kung ikaw may-ari ng sugalan or casino. Yun na po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Sabi ko nga, play responsibly sa sugal. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. Love you all.